Right, mga kamukil, magandang hapon. So ayan, araw po tayo ng linggo. Bali, kahapon mga kamukil, Sabado, tapos na rin magsahod sa mga kasama natin. Pumunta ko dito sa Gobjin, dito sa pinakamismong bahay ng parents ko, no. So sa wakas mga kamukil, kahit papano, napag-ipunan ko yung budget dito para sa magulang ko, no? Ayan. Unti-unti lang mga kamukil, pero gusto kong mabuo, mabigyan ko yung bahay yung magulang ko dito na di man gaano kagandahan, pero at least komportable, no. O ito na rin magiging uwian namin. Magkakapatid galing Davao pagka ano. So ito yung mga binili namin kahapon. Ito. Tapos sa susunod na balik ko mga kamukil, tubular, no. Lahat tubular, nasa mga
Mabuo na.
Buo na tong bahay na to. Itong buong lote ko, isasagad ko to, firewall, bawat pagitan nito mula dyan hanggang doon. So yung 100,000 mahigit na yon, hindi kasali yung labor kasi ako mismo yung gagawa kapag ka ganito kalaki. So ipapaalam ko rin sa inyo mga kamukil kung magkano yung aabutin sa gagawin kong bahay para sa magulang ko. Tapos malalaman nyo rin, no, para may idea kayo. Tsaka higit sa lahat mga kamukil, ito yung mga binibili ko, no. Light material para sa ating walling. Tapos ito yung magiging walling natin sa labas, itong metal cladding. Ito yung double walling. Tapos meron tayong ceiling, no, na gagawin dito. Simplihan lang. At least mapadarama ko rin sa magulang ko na yung hindi gaano kaganda ang bahay, at least maaliwas, ma-appreciate din nila bilang isang anak, no, mga kamukil, no? So yun yung matagal ko itong iniipon-ipunan mga kamukil, no? Sa wakas, kahit papano nakapag-ipon ako ito. Brad, ay sa Brad, papasalamat din ako sa classmate ko noon. Ayan mga kamukil.
Tracking po.
Siya yung naging tracking ko dito, no. So papasalamat din ako, hindi masyado mahal yung tracking. Brad, salamat Brad, ah.
Thank you po.
Ayan. So ito yung magiging yung pinakauna kong pinagawa dito mga kamukil ito. Pedestal, tapos water source, no. Meron tayong electrical supply at saka water source yung pinakauna. Ang mangyayari dito mga kamukil, magkakaroon tayo ng pile. So siyempre, bago natin ipapatayo yung ating poste na metal, magkakaroon tayo ng buhos, no, na konkreto tapos metal. So itong kahoy lahat ito pang temporary lang to, no. Kung napapansin niyo mga kamukil, ayan, titingnan niyo, bahay ng aking magulang, parents ko. Ganyan lang yung itsura ngayon. So gumagawa ko ng mga malalaking gusali, ilang palapag yung ginagawa ko doon, pero yung magulang ko hindi ko man lang magawa ng ganito, no. So ngayon papadarama ko rin sa kanila. Kahit papaano mga kamukil, no, masaya na ako pagka nakita ko na komportable na sila dito.
Ayan, abangan nyo na lang mga kamungkil kung ano yung gagawin ko dito at ipapaalam ko sa inyo kung magkano talaga yung total costing kasali yung labor, no. Pero dito mga kamungkil, yung budget ko lang nasa 110,000 yung budget ko dito. Hindi kasali yung labor ko dun. So ayan, buong tropa ni Mongkil dadalhin ko dito para magtrabaho dito. Mula pag layout hanggang pagkabit nito. So sa susunod na balik ko, tubular na naman, pintuan, tapos simento, no, yung dadalhin ko dito. So yan lang mga kamungkil, no. Abangan nyo na lang yung susunod na update ko para sa lahat ng mga gustong makatipid pagdating sa paggawaan ng bahay. Papaalam ko rin sa inyo. Ito mga kamungkil, napapansin yung kulay pink, no. Biglaan lang to mga kamungkil. Yung pinurchase ko, itong binayaran ko nito nasa mga 18,000. Ito lang, metal cladding natin. Hindi talaga ito yung gusto kong kulay. Gusto ko magiging kahoy sana yung kulay niya. Kaso lang, biglaan yung sasakyan. So, nakita ko to, wala nang bumibili nito doon sa planta. Ito na lang yung grinab ko. Oh, ito, nakapamura ako dito mga kamungkil kasi di sa Davao kasi, matyaga ka lang maghahanap ng mga materyales, makakamura ka talaga. So, kahapon kami umalis doon sa Davao, tapos nagka-trouble. Kung mag-commute ka mga kamungkil, nasa mga 9 hours yung biyahe mula Davao papunta dito sa amin. Pero kapag ka private, nasa mga 3 hours lang mahigit yung biyahe. So ngayon, na plaster ko na to dito. Sa susunod na balik ko, purchase ako ng mga tubular, worth of 55 to 60,000. Tapos diretso trabaho na, no? Lahat dito. Ayan. So dati kasi mga kamungkil, ito yung bahay ng magulang ko eh. Ayan. Yan lang oh. Ngayon napilitan silang ganito. O kaya sinikap ko mga kamungkil kahit papano makabili ako nito, mapag-ipunan ko to. So kunti na lang yung kulang, nasa mga 55 to 60,000 yung kulang. Mabuo ko na tong bahay. Magandang bahay, may CR, maayos na kusina, maayos na kainan, may mga ilaw. Electrical mga kamungkil, nabili ko na rin, no. Kasali yung electrical dito ngayon. So kumpleto na yung electrical dito. So yung kulang na lang, mga ilaw na lang. So yung ilaw walang problema. May mga source tayo na mura doon sa Davao. Magagandang ilaw pero mura rin yung halaga. Malalaman nyo rin kung saan ako pupunta, kung saan ako bibili. So yan lang mga kamungkil. Maraming salamat sa inyo walang sawang pagsuporta.